Itutok ko lang yan dito. Oh. Butasan ko ng konti para nagtanim ng ligason. Ah, wala na. Poste na. <laughs> Ito, kunyari, ito yung ano. Yung harap. Ganyan lang kalapad yung harap. Bin. Ganyan lang kalapad.
Oh.
Tapos nandito yung manibela. Dito isusuklot mo yan doon.
Walang sagasaan nga.
Di ba isusuklot mo yan doon? Oh.
Oh, yan. Sige.
Okay.
Sige.
Ah, yan oh.
Yun.
Oh, ang layo oh. Ang layo ng manibela oh. Maikot mo yan dyan. Ang problema.
Yan mga soyo. Maulang araw na naman. Ano yung dalawa oh. Sa kamarote na tayo gagawa mga kasuyo. Utay-utay lang. Paunti-unti. Oh.
<laughs> Eh?
Kain muna kayo. Uy.
Luto man.
Diyan na kayo nagtabas.
Ha?
Sa sapatos.
Poste na ito.
Tingnan ito.
Tiba yan.
Medyo matagal at trabahong pangkasuyo ay.
<laughs>
Pero kung gusto ng trabahong pangpakyawan ay, mabilis to. Pangkasuyo yung trabaho yan eh. Kaya mabagal. Kung ito'y pampakyawan, papatong ko lang ito dito sa ibabaw. Hindi ko dito kan. Tutok lang dito. Lagi ng dingding. Ah. <laughs> Tapos. <laughs>
Walang lakas.
Yun na yung stopper, pinaka-stopper.
Sabi nila mabagal tayo gumawa at kasuyo yung ano, kasuyo yung ginagawa natin. Oo. Pero kung hindi kasuyo, ay, mabilis lang yan.
<laughs>
Itutok ko lang yan dito. Butasan ko ng konti para nagtanim ng ligason. Ah, wala na. Poste na. <laughs>
Kana kay nakakagat.
Ha? Eh, ganun lang yun. Ganun lang yun. Pag gusto mo ng ano, mabilis. Ganun lang trabaho ninyo. Ganun lang yung kadali.
Tapos ito may lugsong.
Ganyan. Ganyan ito. Ayan. Para may forma. Ayan, bubong.
Pa-slide siya pa ganun.
Okay, slide. Yan ang plano ni Kapitan. Maganda tingnan. Yan. Di para itong una nga pag ganyan. Yung una, oh, pag ganyan.
Yung kanila pa ganun oh.
Ah, may tubig para may papaitin ka.
Oh, sige.
Habang kapait ako. Kakain daw muna tayo.
Ha?
Kain muna kayo.
Oh.
Ikaw pala.
Ha?
Ikaw pala.
Aba, di pa kayo.
Almusal na ako.
Aba, tanghalian ngayon.
Ba?
Iba yung almusal. Kumain muna kayo dun. At dito muna ako. Wala may maiwan.
Sige.
Salmonete ang kan doon.
Ulam.
Ulam.
Abay, sarap yun.
Isdang salmonete.
Sarap yun. Sige.
Yung camera ko, iwan ko lang yan.
Kaya mo na kayo doon. Ako magtapos ng panday dyan. Pagbalik nyo tapos na yan.
<laughs>
Oh, ayaw mo naman gawin to. Papaitin lang naman yan pag ano.
Hindi, may kuha na, may bubong na. Pagbalik nyo. <laughs> Yun na, yun.
Lagari ako, gusto mo mayroon kang hihimot-mutin. Gusto mo?
Nope. Huwag na.
Okay.
Ah, tabingi ko pa yan. Malay ko ba dyan? Pag ako gumawa, gusto ko ako yung simula.
Oh. <laughs>
Kasi ako ang may alam. Eh, ikaw may alam niyan ay. Kaya ikaw ang tapos.
Ikaw mag-umpisa, ikaw magtapos.
<laughs>
<laughs> Ano yan, pelikula? <laughs> Wala na. Tapos na ito banda, oh.
Ano, sige tayo.
Tapos na pala ito mga soyo. Hindi ko nakuha na ito kahapon.
Kinangilinisan ngayon ah.
Umalis ako kahapon na kuha na eh.
Malambot na buklatin.
Ha? Lambot, lambot na.
Malambot na buklatin.
Ah.
Hindi na mahirap buksan.
Oo, oh, di na. Ayun.
Ay dito.
Yung ano yan, pag gusto mong lumapat ito, doon mo yan babawasan sa gitna.
Oo, oh, yung gitna.
Ito ganun. Tara. Iwan ko lang camera ko, ha?
Tapos dito na lang sa hulihan. Ah. Konti na lang. Pag ito natapos ang kamarote.
Wala na.
Wala na.
Kay, kung
Ito lang ang pinakamabagal dito eh. Pag naitayo ko ito, kasunod poste niyan, ang madali. Ano na lang eh.
hindi
Tusok na lang ng tusok eh.
lang nag-ulan ay nakaipok sila ko doon sa tubo ng simen.
Dalhin nyo na yung epoxy.
Ha?
Dalhin nyo na yung epoxy at mag-epoxy yata.
Hmm. Bal.
Natin yung kanilang.
Taka.
Dito na pala pinapakapit mga kasuyo. Sa sapatos. Dito ang dingding. Ah, pinantay na dito. Guna masyadong makapal ito. Kaya pasok siya. Tapos dito yung palatik na kahoy 5. Saan yung metro? May metrohin natin. 5. 5. Ah. Sakto lang. Dito. May agwat siyang 2. Hindi babangga yung kwan dito. Yung palatik. Tapos dito yung kuan.
Yeah. Continue.
Diba? Nabawasan pa yung bigat. Okay. Dingding. Ito ang dingding nito. Ganito. Oh, sakto rin pala ito dito. Dingding. Oh.
Tama yun.
<laughs> Ito lang dito. Tapos dito. <clears throat>
Okay.
Ha? Yun na nga sinisilip ko. Yan. Eh, magkakaroon pa yan ng kahoy pamakuan dito. Pag ganyan naman. Slide. Yung nga ang kinikwenta ko dito ay kung saan tayo maglalagay ng isang poste. Dito ang manibela. Pag dito, ito, kunyari, ito yung ano. Yung harap. Ganyan lang kalapad yung harap. Bin. Ganyan lang kalapad.
Oh.
Nandito yung manibela. Dito ka na nakaupo banda. O di yung pinto natin, nandito. Ito yung pinto. Ano bang layo ng isang poste dito ah.
Galing dyan. 14, yung lapat na ibabaw. Isang pilang. Yung patungan dito sa harap.
Oo, ikaw. Unahin ka.
Isang pilang siguro. Tapos gawa na yung manibela, eh, dito pa isasandal, eh, lalayo ng masyado yung manibela. Oh, diba? Ito yung magiging ibabaw niya. Eh. Ah, hindi pala. Tama. Yung nga pala doon pa, yung one. Kaya ano pa pala natin doon.
Oo, kaya may anak pa eh.
Tama, dis lang. Dis lang. Masyado nang malayo yung manibela pag nandun. Dapat nandito lang.
Yung squad.
Pinto na dyan, pinto.
24.
Gano'ng kalaki ba pinto?
Susukatin natin. I-divide, i-divide, divide, i-divide, divide na lang natin.
Ayan, sakto si Kabido dyan.
O, yan. Yan din yung isang poste, diretso pataas.
Yan.
Ah, hindi. Yan.
Size. Yan.
Tama, dyan.
O, dito.
Malayo pa yung palo, ano? Yan na rin ang tapat ng bubong. Hanggang dyan lang din ang bubong.
Dyan.
Yan lang din ang bubong sa tapat na yan.
Tapat na ito.
Tama nga, dito na. Dito na ang tanim ng isa pang haligi. Ayun, ito.
Dito ang bubong.
Ang haligi nito sa labas. Ah, hindi, sa loob na lang, 20. Maluwang naman na ito, amigo dito, no?
Ha?
Maluwang na yan sa pinto. 24.
Ah, maluwang eh.
Maluwag na.
Sukatin mo daw yung ito ah.
Ito?
Baka kasya yan sa taas.
Ito, ito?
Ang pinakang bubong.
Ito, ito?
Ito na yung magiging pinto mo kalaki. Ganito ka buka. Hindi, kasi ang kaya gusto ko malaki ay doon ka rin, ano, dito ka rin mamimiwas eh. Diba? Pag binuksan mo, ganyan siya kaluang. Ito na yung pinto, nakasara. Hanggang doon yan eh. Dapat pag nakasara, tapos hanggang doon din.
May.
Yung kalaking pinto, pag binuksan mo siya, Dito dapat ang bukas niyan hanggang dyan.
Hmm.
O, saan na yung isang poste niya? Saan na?
Dito ah. Yan, yan.
Ah, sakto lang.
Sakto lang.
Pwede nga. 24 na yung pinto.
24 ang pinto, 26 ang poste.
Hindi, magiging 24 lang din yan kasi ito, dito ko kukunin, ito dito sa labas. Tapos dito na tayo kukuha na papunta ron, 24 ulit. Yan ang patak. Oh, putol tayo ng 4 ang haba. Tatanim natin dito.
Tsinelas ko pala, kabido, ilagay mo doon na.
Wala na tayong kaputol dito, no?
Alin po?
Ayan. Ito.
Yan.
Pwede yan.
Babalagbag ko dito, ah. Dapat may ano na yan, ah.
Mayroon dito ah. Mayroon dito kabik.
Ayan. Pwede yan.
Ha?
Yan.
Ayan, anong haba na yan?
Abay. Siguro mga 4 din ito.
Ayun, no. Bakit ganun? Bakong balagbag natin dito.
Yan, tama-tama yan.
Pwede ito. Lampas pa ito.
Yun, para sinukat.
Ayan, bumaba.
Lampas.
Ganyan kababa. Para sa sahig. Ang haba ay 20, 34 lang. O, saan yung ano? Titingnan natin. May tama yan eh. Yun. Haba na muna natin na ipuput. Ay, ano na. Atin lang dito. Atin lang. Lagyan na. Sige. Titilinerin yan. Baka nyo hiwain.
Good.
Namamaster ko na itong pantistis eh.
Ha?
Namamaster ko ng unti-unti.
<laughs>
Mga master na.
Nahihirapan ako dito ay.
Oo na.
Pero ay. Naalanganin ako tumulak.
Yung una?
Pero ngayon ah, sige na lang. Handos na lang ng handos. Ah.
<laughs>
Sukat yan. Anong palabas ng sukat yun ah? Sukat-sukatin pa eh, hindi naman atin ito. Hindi naman ito atin.
Hindi man sa atin.
Oo, oh, piniran pala natin. Yung mga kariyan.
Oo.
Yung kusot, sayang yan.
Eh, dapat eh may lalagyan para
Oo, ganda pa man din yan, pino-pino yan.
Ah, mayroon man tayo.
<laughs> Ganda pa man din ang kain yan.
Ha?
Pino-pino.
Naitad siya eh.
Dali na.
Gramo lang ang diferensya.
Isang guhit lang yan.
Isang guhit.
Pag naalon naman yan, ay napantay din yan.
Oh. <laughs>
Dito. Ito. Para may, kuwan, tatabasin natin pala ito.
Tabasin pa natin.
Oo, natin tatabasin ang ano ay sahig. Babalagbagan natin sa ilalim yan para may salo. Putol.
Papatayin ko na yan. Patay man lang.
Tutok na lang to, sasaluhan na lang natin sa ilalim.
Pantay lang sa poste.
Oh, pantay lang sa poste ito.
Sige.
Paitin na lang yan para dumulog pa doon sa pinto. Kung paano pa yun doon sa pinto ay. Paka mo na lang na eskwela.
Oo.
Ayan. Patay na.
Ha?
Agos na oh. Wala, sa natin nadaan ngayon yung ano. Oh. Yung hila. Putol din ito.
Ay, hindi. Daplis lang. Daplis lang. Ito lang daplis.
Hindi, sa loob nga eh. Nandito, dingding nga ito eh.
Oo.
Dingding nga yan dyan eh. Dito talaga yan dadaan. At saka nakakiding yan dito. Pag nagkataon, makakapagkalang pa tayo <laughs> dyan.
<laughs>
Makakabili ka ng isa pang tornilyo. Papalitan natin na mas mahaba. Ihuli natin ito pag kabit.
Ha?
Ihuli natin yung balakbal dito. Kaya hindi pa tayo, gagawin pa tayo dyan eh. Mahirapan tayo paggawa.
Sige.
Siyempre, nandito yung sahig niyan eh. Gawa ng, hindi naman pwedeng baba. Pataas. Aha. Ah, iisipan ko pa. Hirap isipin ito eh. Clutch. Hirap ng clutch. Kung lagyan na natin ng dingding, dito lang muna ito si babaw. Mataas muna. Ah, dito lang.
Mahirap.
Iwas ako diyan. Eh, para maluwag-luwag si amigo ko.
Masyadong higa oh. Kung dito, ito, dito talaga mapatak to eh. Oh.
Dugsongan, dugsong.
Tapat na to eh.
Lagyan natin ng dugsong.
Hindi, itong ano muna, itataas ko muna.
Puputulin yung kwan doon. May kwan pa yun. May ihi pa yung naka-welding. Di ba?
Hindi, puputulin naman talaga yun eh.
Para tumaas dyan.
Hindi problema yung taas, yung ano, paglulusutan. Yung paglulusutan itong ano, yung pinaproblema ko.
Sa shafting.
Oo.
Yan. Diyan ang
Kunyari, dito lang tayo magdingding.
Diyan ang sahig. Diyan magdingding. Diyan ang sahig.
Oo.
O,
Kasi kung dito tayo magdingding, sa tayo na to,
yan, maluwag to. Yan.
Tapos dito, didingdingan na lang din natin dyan. Ah, saan, saan? May sahig man to dito, ilalim. Ah, dito na lang din natin dingdingan.
Ari.
Dito na lang din natin dingdingan.
Diyan ang dingding.
Saka dito pa ganyan.
Bukod din ang dingding dito ah. Bukod din dingding dito.
Saan? Hindi, dito kasi dingding na ito ng ano, ng kamarote.
Oo nga, dito bukod. Bukod din dingding.
Ang hinahanap ko yung dadaanan noong
Kaya kunin ko yung manobela doon di.
tatakaman man natin to.
Abek, kunin ko manobela doon.
Ha? Ah, sige daw.
Para malaman kung saan siya magdaan.
Hindi na kasi pwedeng iiso doon eh. Gawa ng paltik mapipiit. Yung paltik naman. Sukat lang sa paltik yan eh.
Oo.
Sukat lang sa paltik yan sa is.
Ito, kung saan ito magdaan.
Dito yan oh. Diba isusuklot mo yan doon?
Walang masagasaan nga.
Diba isusuklot mo yan doon oh.
O yan, sige, sige.
Yun. Oh, yan oh.
Yun.
Oh, ang layo oh. Ang layo ng manibela oh. Maikot mo yan dyan. Ang problema.
Dapat nandito lang yan eh. Bagay, ukaan. Up. Dapat nandito lang yan eh.
Sa labas kabik. Sa labas daw idaan. Ang kanang
Ay, hindi rin.
poste yan.
Sentro talaga yan. Labas din oh. <laughs> Hindi, uukaan ko na lang yan.
Itong kahoy.
Kahoy, oo, yan oh. Pag ganyan lang. Ah, yan. Ito, anuhin na lang.
Paano lang. Yan na lang, yan lang
Atirhan lang ng konti yan, di naman yan ano eh. Pag gusto mo naman patigasan yan, di sapian mo lang dito, laman mo sila sa loob.
Pwede.
Ganyan na, dali na yan. Ganun na lang.
Yan, nagkaintindihan na dyan.
Hindi na dyan.
<laughs> Ah, yan ah.
Ito, pansamantala lang muna natin ito, tukod lang.
Kayo.
Hindi mo natin ikakapako ito.
Oo.
Ito lang ang pwede natin ipako.
Diyan na sa ibabaw. Tama.
Tukod lang muna ito dito. Gawa natin na mataas to eh. Gawa na maglalagay pa tayo ng clutch. Didingdingan natin dito. Dito lang yan sa babaw. Iba rin yung taas dito na lang natin sa dingdingan din ng ano. Sa kabila, doon sa kabila. Kalapat din dito. Oh. Yan, para may harang. Para hindi walang singaw. Bagyo gawa nandito, dito tayo maglalagay ng clutch. Eh. Yung clutch dito na yung nakapantay pag ganyan. Yan. Para matapak ka lang, saka yung silinyador. Oh.
Kahit dito sa banda.
Ah, yung clutch oh.
Ayan.
Oh, ganyan yung clutch oh. Hindi, mataas man to, mataas dito. Ari mo naman pating ito, yung clutch ng ari naman nakaganon yun. Nakaganyan, tapos saka mo ganunin na lang para yung tapak mo dito lang ang lusot pa ganon.
Oo.
Pero nandito nga lang siya, sakop sa sahig. Oo, eh, importante, titingnan natin na mabubuklat yung sahig. Oo. Yan, makausli lang yan hanggang dyan, oh, para may matapakan. Ito naman ay mataas ay, hindi naman ganyan kababa.
Push, push.
Allah, kumiwit talaga ba?
Hmm.
Kumiwit talaga ang kahoy. Hindi, ganito lang yan. Oh. Yung problema dito.
Ay, dala yan tulak sa kuwan.
Kumulo siya. Itulak lang yan dito.
Oo.
Hintuan to eh.
Hmm. Ang dami tulak siya.
Pangat.
Hmm.